Hello guys! Ayan nga, welcome back na naman sa ating YouTube channel. At ngayon nga ay mag-hello ka, Lola.
Hello.
<laughs> Malakas si Lola. Uminom kayo ng Ensure?
<laughs> Opo.
Ah, napakagaling. Ang Ensure lang talaga guys ang makakapagpalakas kay Lola.
<laughs>
So, lagi-lagi tayong kailangan natin ng supply ng Ensure, ano Lola?
Opo.
<laughs> Baka naman, Ensure Company, abot talaga.
<laughs>
<laughs> Baka naman pwede tayong sponsoran kahit pang isang year. <laughs> So, ayan nga guys. Oh my goodness, may gulay, may gulay. Bakit kayo ganyan? <laughs> Yung mga marites, oh my God, hindi nyo pinapatahimik ang buhay ng may buhay.
<laughs>
<laughs> Joke lang. So, appreciate naman natin yung mga comments nila na minsan nakaka-hurt, minsan naman nakakapikon, minsan naman ay masaya sila para kay Lola. May iba naman na karamihan sa inyo halos ay hindi yata masaya sa natatamasa ni Lola na kaginhawaan sa kanyang buhay dahil lang dami-daming may ayaw na magkaroon. Dahil yung kahapon, yung vlog natin ay request ni Lola na magkaroon siya ng sarili niyang poso dito sa kanyang bahay dahil nga walang maayos na tubig, yung pinagkukunan ng mga bata na tubig na nag-iigib para sa kanya ay hindi naman okay at may amoy.
May araw hindi na ako makapitad. May mga bata nga ako matatawag nga papapabumpahon ko. Pero pag-igib, ayaw ko na.
Ang sabi ni Lola guys, kung mayroon na siyang poso, may araw daw na hindi na siya makakabangon. So magtatawag na lang siya, for example, wala ako dito, magtatawag na lang siya ng bata na magbobomba para sa kanya at mag-iigib ng tubig kung mangyayari yon. So sa atin namang palagay, hindi naman yata mangyayari yan kasi nandito naman tayo para gabayan si Lola at bago tayo umalis, i-make sure natin na punong-puno yung mga lagayan ni Lola ng tubig para hindi siya
Opo.
mahirapan or mawalan ng tubig. So ang tanong nyo ngayon, mga marites, punta kayo dito, comment kayo.
<laughs>
Ang sabi nyo ay, sino, kaya pa ba ni Lola ang magbomba kung magkakaroon siya ng poso? So, tanungin natin si Lola, kaya mo pa ba magbomba, Lola?
Opo, ngayon. Pero may araw, hindi na ako magbomba. Ikaw ang magbubomba sa akin.
<laughs> Ikaw na marites ka ang magbobomba para kay Lola.
<laughs>
So, ngayon, kaya naman ni Lola, kung dumating man ang araw na hindi na niya kaya, nandito tayo, gagabayan natin siya para sa mga kailangan niya. O, di ba? Ganun lang yon. So, Meron pa dito, ang sabi niya, mahina na daw si Lola. Ano daw ang gagawin ni Lola kapag kasi may edad na si Lola, malapit na daw siya kunin ni Lord. Parang ano mga iniisip niyo, nakakaloka kayo. Gusto niyo naman agad-agad na mawala si Lola.
<laughs>
<laughs> Ayaw niyo bang i-enjoy muna ni Lola yung kanyang bagong bahay?
Ayaw ko kumain sa iba, baka ko lasunon.
<laughs> Ayaw daw kumain ni Lola sa ibang bahay, baka daw siya lasunin. So, guys, ayaw niyo ba yung nakikita niyong si Lola, komportable sa kanyang buhay? Siguro yung mga marites, ayaw, yung nakikimarites lang, ano, yung comment ng comment ng hindi naman, siguro yung iba, nakikimarites lang, yung iba na napadaan lang sa FYP nila, magko-comment ng ganito, ganyan. Pero yung iba naman, nakikita ko na laging nagko-comment mga minsan nakakatuwa, <laughs> minsan naman po,
Pero salamat na lang sa'yo.
puro pang babash ang naano natin. Pero hindi natin inaalaw yan, syempre. Konting-konti na lang, marites ka, mabablock na kita. <laughs> Pero ngayon, hayaan mo na kita, ha. Hayaan mo na kita. Mag-enjoy ka muna sa TikTok ko, sa mga vlogs namin ni Lola. Sana ay maging masaya ka. Hayaan mo na kita ngayon. Medyo dalawa na yung target natin na i-block na naman natin. Marami-rami na kayo na na-block natin na hindi kaaya-aya yung mga pinagsasabi. Alam ko naman na minsan kasi nagre-real talk siya. Minsan naman talagang nangbabash talaga siya. Eh hindi naman siya nakakaano, hindi naman siya nakakatulong. So, nakatulong naman sa views. <laughs> So, ganun nga guys. Yun yung mga sinasabi nyo na wag na lang, puro kayo wag, wag. Alam nyo ba yung totoong sponsor natin kay Lola ay kapag ka lumabas yan, tingnan natin, isang bagsakan lang yan. <laughs> Joke lang. <laughs> Pinapatawa ko lang kayo. Manginginig na naman kayo, mga marites. <laughs> Manginginig kayo sa inggit. <laughs> Ano kayo kapag ka lumabas ang sponsor ni Lola? Ha, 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 ha. <laughs> Ano kayo? Iyak na naman kayo. <laughs> Kasi isang pangarap na naman ang matutupad ni Lola Maria. Nung dati, nung nagpapagawa tayo ng bahay, ang dami nyo ding ayaw na magpagawa si Lola.
Hanggang sa nagawa natin, hanggang sa nakumpleto natin. Ang dami nyo ring may ayaw, pero dumating ang kanyang sponsor. O, di ba? Umiyak na naman kayo. So, ngayon guys, tama na, tama na ha. Ayaw na natin ng mga ganong salita. Pero, minsan kasi nakakapikon, pero nakakatuwa naman. <laughs> Ang mga basher talaga hindi maiwasan. Kahit saan, maartista ka man, influencer, vlogger, nandun silang lahat. So, ganito lang, pagbibigyan ko na lang kaya kayo ng ano, GCash. Eh, ano nyo nga, i-comment nyo yung mga GCash nyo. Basta sa mga bashers lang ha, i-comment nyo. Sisendan ko kayo pang load. Ano? <laughs> So, halika kayo, manood kayo dito, dito. I-comment nyo yung GCash number nyo. <laughs> Sisendan ko kayo pang load nyo. O, pang 99. Para naman hindi sayang yung panunood nyo, pagsubaybay nyo sa buhay namin ni Lola <laughs> Maria. Ay, nako talaga naman. Huwag kayong mag-alala. Mangbash man kayo ng mangbash sa amin ni Lola, kung ano-anong sabihin nyo. Sabihin nyo na huwag nyo nang tulungan yan. Huwag kayong maniniwala dyan. Huwag nyo nang tulungan kasi hindi rin naman mapapakinabangan yan ni Lola. Anong hindi, guys? Buhay pa si Lola, oh. Sino ang makikinabang niyan? Di ba siya? Oh. Nako, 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 nako. Talaga naman, nakakagigil. <laughs> So, yung mga wala namang maibibigay, shut up, shut up na lang. <laughs> Hindi naman kayo pinupwersa na magbigay. Yung mga gusto lang naman. 'Di ba? Yun lang yun. Kung may bibigay kayo, edi thank you. Kung wala naman, manood na lang kayo habang tawag dito, habang si Lola ay umaangat hanggang doon, no? Kasi malapit na, malapit na, malapit na, makukumpleto na natin kahit na pa 100, 500, 1,000 lang kada araw ang may magbigay. Kumpleto na yan, 2 weeks lang. Yan ang sinasabi ko sa'yo, ha. Ikaw, ikaw, makinig ka. Ikaw, oo, ikaw. <laughs> Alam mo na kung sino ka.
Sorry, sorry. <laughs>
<laughs> Ay, nako. Si Lola pa yung nagsorry sa'yo. Ganun ka bait si Lola.
Sorry na lang.
Sorry ka na lang kasi kahit pigilan mo na hindi siya magkaroon ng poso, isang bagsakan lang yan ang sponsor ni Lola.
<laughs> Ah?
Tawa ka muna, Lola.
<laughs>
<laughs> Kapag ka nagalit yung sponsor ni Lola, baka ngayong araw na to magkaroon siya ng poso. Tignan lang natin. <laughs> So, ay, tama na to, tama na to. So, seryoso na guys. Sa mga nagko-comment dyan na mga bashers natin na hindi natin mga ano, basta, manood na lang kayo. Manood kayo kung paano natin gawin ang poso ni Lola, ha? <laughs> Kasi malapit na yan. Hindi talaga ako makapaniwala, guys. Dahil sa poso na request ni Lola, eh, parang ang bigat-bigat sa inyo. Eh, kayo ba ang magbabayad? <laughs> Eh, kayo ba ang gagastos? Ganon. Kapag ka ako nainis, papagawan ko yan bukas. <laughs> Joke, joke, joke.
<laughs>
Ay, nakang sarap mang-inis sa mga bashers na to. Walang magawa. So, welcome to my vlog. <laughs> Yan.
Mabuti pa, marami nga tao ang magpupulos kung mamatay na ako. Sasabihin nga akon daw ang puso, hindi ila. <laughs>
Alam nyo guys, ang sabi ni Lola in Tagalog, pag nawala daw si Lola, maraming tao ang makikinabang dahil maano yung memory ni Lola diyan sa poso na yan, sasabihin na ito yung poso na to ay kay Lola Maria at salamat kay Lola na hanggang ngayon ay napapakinabangan namin ang kanyang poso.
Di ko pa alam kung mahalaran pa ako. <laughs>
Hindi pa daw niya alam ni Lola kasi yung pinagkukunan niya ng tubig dito sa private property na lupa kung saan nakatayo yung poso, hindi daw alam ni Lola kung hanggang kailan siya makakakuha ng tubig doon dahil kapag ka ginawang pinader, ay hindi na siya makakapasok doon.
Oo po.
Yun. So kung sinasabi nyo naman na manghingi tayo ng tulong galing sa barangay, sa kapitan, ay nako guys, dito nga sa lugar na to, walang public na poso. Manghihingi ka pa kaya? Ganun lang yon. Nanghingi na kami dati ng tulong tungkol sa pabahay ni Lola na mabigyan man lang siya kahit pangkahoy. Walang nangyari. Kaya wag na lang tayong umasa sa barangay. Yan lang. So, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Mukhang matagal. <laughs> Hindi talaga ako makamove on sa mga pinaggagawa ng mga to. Hanggang dyan na lang muna. Hanggang sa muli. Bukas na lang ulit. Bye-bye!